Okay.
Si OA.
Si OA. Say hi to nanay. Ayan.
Kaya kang mga dito, soft drinks. Soft drinks, wala.
Walang drinks yung kinuha natin kay Papa. Wait lang. Gravy lang pala katapat nito. <laughs> Hindi ka pa nga doon. Chicken? May chicken ka dyan pa? May chicken, no? Still hot. Hipan mo hot. It's hot. Gravy, oh. Oh. Oh, gravy, ayan, oh. Chicken, oh. Sa harap.
Yung pinaka-siomai nito ah.
Kuha ka.
Table 81 po, GB1.
It's hot. Rice and chicken. Ay, rice and gravy, oh.
Ano kinain niya?
Chicken.
Walang buto yan?
Wala. May see your mouth. Open your mouth.
<laughs> Cute. Cute ng mukha.
Laki kasi ng chicken. Okay. Say hi. You say hi. Papa, siomai yung kuha mo kay mama. Kuha mo kami gravy, daddy, ah.
Sige, sige. Yan ako.
Sige.
Lagay mo sa kanin mo yung iba. Babantay mo yan.
Ah, sige.
Mommy,
Ah, okay, more chicken. More chicken.
It's still hot eh. Hipan mo ah, hipan. Blow it muna. Blow mo muna, blow.
Blow, blow, blow.
Blow mo muna. Yan.
Blow sabay subo. Masakit yung...
Ay, masakit puwet mo. Lagay mo yung, ano. Ay, yung ano, may diaper yung... Ito na lang.
Ano yun eh?
Wait lang, wait lang. Papa ko na. Ito lang pala nilagay ko. Ha?
<laughs>
Rice and gravy, oh.
Ano yung mukha oh. Ulis ng uso.
Ang sarap pala ng chicken, kaya gusto niya.
Chicken ng Chowking.
Mm-mm. Sure.
Di ba mamantika?
Ano? Ang sarap. Blow muna, blow. Gravy, oh.
Git ni MJ oh.
Gravy and rice, oh. Sarap, oh. Yummy. Gravy and rice, oh. First, are you sleeping?
Ayoko na kasi tulog ka.
Gravy and rice, oh. Oh, yummy. Gravy and rice. Come on. No more chicken na. Pag walang rice. No more chicken pag walang rice. Ah, rice na nari. No more chicken na pag walang rice. Ah, dali later. Later we'll eat, ano, chicken. Eat rice first. Rice and gravy, oh. Look, oh. Yun naman si Lolo, oh. Maubos na yung food niya. Ah.
<laughs> Cute ng mukha.
Ay, ay.
O, kaya nga eh.
<laughs> Busog ka?
Kaya yung mukha niya may ungit-ngit oh.
Kaya nga. You want siomai?
<laughs> Ba't tulala na yung bata?
O, tissue, punas kamay.
<laughs> Tulala na.
Pa, gusto mo pa? Wala ka niyan eh. Ah. Pa, gusto mo pa?
Tulala na si MJ oh.
Kay mami, give to mami.
Kana. Rice and gravy. Tinatagalan niyo.
Oh. <laughs>
Tinatagalan niyo yung pagnguya, oh.
Wow!
Ah, yummy, di ba?
Chicken daw, chicken. Ang laki naman yummy.
Laki ba? I get it.
Ang galing ni MJ, nagtuturo-turo na siya, Nomi. Cute ng kuya, oh, tingnan mo. Puno pa, puno pa yung bibig niya. Mamaya na.
Maanghang ba yung sinubo mo kanina pa?
Hindi. Sweet and sour.
Parang may mapula sa ano niya eh, sa dila.
Maasim. Wala, wala. Maasim lang.
Kasi no, ayaw na nga asim. Asim naman paa niya.
Eh baka ano na, baka naninibago siya.
Mahal naman yung sinigang eh.
Nalagago lang. Ayaw na maasim, maasim naman paa niya.
Kaya maasim-asim yun naman, namis-namis.
MJ, soup? Soup?
Ayan.
Soup? Soup? Gravy daw.
Baby.
Ganda. Durog na durog ang pagkain niya.
<laughs> Durog na durog yung pagka.
Ano pinapanood niyan?
Sarili niya. <laughs> Ayan o.
Ah, naka-video.
Ah, naka-video. Chicken, more chicken. Okay po.
Table 9, table 69.
Kaya pala, meron pala video.
Pagulat naman si kuya. Oo. Napanood niya yung sarili niya.
Kainin mo na yung soup, Daddy. Ayaw naman ni Mario.
Halo-halo mo yan.
Naka-video pala tayo, naka-video. Want gravy? Rice and gravy?
Teka, di ba tapos nguya? Durog na durog na.
Uy!
Ganda niya nguya. Tatay niya, laki. Ay, ingay.
Chicken? Ay! Oo, yan. Dirty na yan. That's dirty na.
Bakit ano yun?
Yung nahulog. Ah, punas mo. Wipe mo, wipe mo. Ay, water, water.
Sumubo pa muna bago nag-water.
Careful! Dahan-dahan. Slowly lang. Dami na niya nakain. May laman pa yung soup mo, ma? Ha? May laman pa yan?
Alin ito?
Yung soup.
Oo. Sino magsusup?
Hindi, uwi ko na lang.
Ah, kila no?
Gusto mo pa kanton, Papa? Kaya maubos eh.
Ah, okay. Ah, pupunasan natin yan mamaya.
Ah.
Ah, punasan mo.
<laughs>
Punasan mo, punasan mo.
Asan ba?
Dito sa gilid.
Oo, si siya.
Punasan mo na. You want more chicken? More chicken? Yes.
Ba yung balat, Mi?
Ah. Nay, inagawan ka ni Daddy ng balat. Lo, ma, gusto mo chicken?
Pinakakain ni Joby ng balat.
Gusto mo yung chicken, ma? Yummy! Oh, init? Hipan mo, hipan.
Hindi, hindi na mainit yan, Mi. Tigas lang, tigas.
Ha? Tigas? Akin na, akin na.
Pakita mo nung laman na lang, Mi. Tigas eh.
Laman na lang. Teka, teka.
Wait lang, MJ. Wait lang.
Teka, wait. Teka, teka, wait a minute.
Wait lang, MJ.
Gusto niya talaga yung balat.
<laughs> Ang balat. Gusto ng balat. Oh, may kaagaw na sa balat, mami.
Kaya nga eh. Gravy ah, oh. Look oh. Kinuha ko nga sa gravy.
Baka marami nang kumain.
Marami na nga. Oh, tingnan mo yung kanin, oh. Nakadalawang subo lang akong kanin. Siya na yun, oh.
Kung ayaw na, huwag mo nang pilitin.
Ay, don't do that, Margot, ah.
Bad yan, bad. It's bad.
You want chicken? Oh, rice muna. Rice first.
Ay, antok na.
Dali. Hindi. <laughs> Rice muna, rice.
Tama na sa rice, Mi. Madami na.
Rice and chicken muna.
Baka busog na busog na yan eh.
More chicken, more chicken, more chicken.
Ha?
Baka busog na busog na.
Di pa, gusto pa nga.
Hindi, yung sa rice.
It's still hot. Ah.
Hot pa rin?
Rice muna. Rice first. Eto, oh, tingnan mo, look, oh. Sausaw ko sa gravy. Dali na, oh. Last one. Last one rice. Dali, bago chicken. Last one rice. Dali na.
Ayaw na.
Last one. Last one na. Promise. Last one rice. Dali, oh.
Ayaw niya yan, ayaw, ayaw niya.
Last one rice. Dali, last one na. Last one na. Oh, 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 oh. Oh, dali na. Last one.
Ayaw mo na yung pipilitin. Ayun na.
Ayan na, oh. Yeah.
<laughs>
Ah! Tama na, Jing, kanin.
<laughs> Dami na ng kain.
Loko mo ko ah. You want rice?
Sawsaw mo na.
Nagsaw-saw pa siya saglit.
<laughs> Marunong din magsawsaw-sawsaw eh. <laughs> Ay nako, MJ. Nakatawa kang bata ka. <laughs> Sawsaw uli. <laughs> Ang cute na bata.
Ah, sumisip-sip.
Ang galing, mami, tingnan mo ginagawa niya oh. Sasawsaw niya, tapos sisip-sipin niya. Open mo na lang.
Yummy?
<laughs>
Yummy?
Cute naman ni MJ. Tama namin yan, baka busog na yan. Baka ma-overload naman yan.
Hindi ko na siya pinapakain ng ano, chicken na lang.
Hindi, baka punong-puno na yung tiyan yan eh.
Kami. <laughs> Say hi, Mamu. Say hi, Mamu.
Hi, Mama.
Dali lang yung ulan. Mainit na naman yan. Charap.
Nakatawa si MJ. Hindi naman na ubos yung blanco mo ah.
<laughs> Pinangsasaw-saw lang niya.
<laughs> Pang sawsaw lang eh. Pang sawsaw lang eh. <laughs> Oh, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs>
Ayan niya ng chicharap.
Inuya lang eh. Nasa kaliwa, kinakain. Yung sa kanan, pang gravy.
Pang gravy lang. No? Meron sa ipin, Daddy.
Ha?
Meron ko sa ipin.
Ah, sa ipin?
Ipin ko pa. Ayan.
Pinagsasawsaw lang yung kabila. Uy, maawa ka naman dyan.
Tama na, Mi. Baka busog na yan.
Oo.
Tama na, Mi.
Chicken lang yan.
Hindi, hindi. Huwag mo subuan ng chicken pa kasi baka puno na yung tiyan yan.
Baka mag-ulpak yan.
Baka mahirapan siya.
Hindi yan busog.
Paano malaman?
Chicken lang yan, oh. Chicken lang yan, eh.
Hindi, marami siya nakain ng kanin eh.
Baka mo dati didikit.
Mahulog yung ito.
Ang dami ko na inom na tubig, oh.
<laughs> Higa ka. Maliliit lang yung chicken na binibigay ko sa kanya. Nakakonti lang yun.
Okay.
Ganyan-ganyan lang, oh.
Cute-cute ni MJ.
Fit mo naman, tinaran mo ako ng tipak ng yelo. <laughs>
Oo nga, eh. Kaya ayaw na ayaw ni ate ulit.
Meron nga dyan, leche flan.
Para raw bloke-bloke.
Wow! Salamat, wala pa sa kalahati. Galing.
Umaraw na, Mi.
Yan ang malakas kapag ano, ulan, araw, ulan, araw.
Pag gusto mo halala.
Sausaw. <laughs> Antok na yan. <laughs> Yung mata niya, tingnan mo. Oh.
Kailan to dapat dedede? Anong oras?
Nagkakaguhit na dito, Mi.
Oo, antok na. Kailan siya dapat dedede?
Oo, ngayon, ngayon, ngayon.
Ha?
Ngayon.
Ay, wala, busog na eh. Paano yun?
Ayan, nakakatulog na yan.
Kailan dede?
<laughs> Sausawan. Gusto yung gravy.
<laughs> Ba't naman ganun? <laughs>
Hindi pa yan natutulog. Kailangan niya nang gumising.
Ha? Bakit?
Ay, ayoko.
<laughs>
No, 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 thank you.
Jollibee daw.
With gravy?
<laughs> Ang sweet.
Yung hindi mo, yung basta ka na lang susubo sa kanya, no? Tapos <laughs> hindi mo alam. Ginanon-ganon na yun. <laughs>
Bye.
Antok na. Antok na siya.
Sleepy na yan.
Oo.
Are you sleepy na, Margo? Sleepy ka na, Margo? No chicken? Don't want na? Don't want chicken? Yummy! <laughs> Say bye-bye na. Bye-bye, nanay. You say bye-bye, nanay.
Bye-bye, Nanay.
Bye-bye, tatay.
Bye-bye, Tatay.
Mwah. Mwah. Flying kiss.
Mwah.
Mwah.